Good morning, good morning. Yan, maaga akong nagising. At may lakad kami ng mga kaibigan ko. Papunta sana kami ng Harad kaso hindi rin kami natuloy.
Good morning nga pala, magang maga. Araw ng Biyernes ngayon. Petsa 19 ng April 2024 ngayon. Maga-maga, maaga kami nagising. Pupunta nga pala kami sa Harads. Mamimili kami ng mga second hand na mga kung ano na pwede mabili namin. Pwede na yung mapakinabangan. Umaga kami nagising. Ito ang kwarto ko. At hindi ko masyado natupi. Ayan, dito ako sa kwarto. Ayan. Ang kama ko. Ayan, paalis kami nila Lakay. Papunta sa Harads. Tara, samahan niyo ako. Basta good morning, good morning sa inyo lahat dyan. Magandang magandang umaga, lalo lalo sa mga ka-OFW natin. So tara, samahan niyo ako. Hindi na ako nagkape. Time check sa 5:35 na rito ng umaga. So, mamaya na uli. Okay, mamaya na uli ako mag-video. So, nandito ako sa loob ng flat nila Lakay. Pupunta ako dito, ayan o. Hindi rin pa, mga tulog pa sila. Ayan, bibisi Lakay.
Ayos ka kalbo ah.
Eh, ayan pa si Dante.
Matador ka ng ganing lamig ah.
Sabi ko, 5:30 kami alis. Tanghali na, magsi 6. Ano oras na, yun o. Mag alas 6 na o. Ano oras o. Wala na.
Nilinisin na namin nung gising namin kaya. Ikaw talaga, marites ka.
Talaga mga to eh.
Istorya.
Siyempre, kaya nga na yung pag-YouTube, kasali na pagkakamamarites niyan. Lahat na nandyan na yan. Kaya kapalan ng mukha to.
Lato-lato na lang, wala pa.
Lato-lato, paala tayong pakialam sa pakilato-lato.
Iba na yun.
Oo. Ito yung buhay natin dito sa Jeddah. Kung ano yung buhay na kung ano nagaganap sa atin. So, paalis kami, punta kami ng Harads, mamimili kami ng mga second hand, second manong TV, saka sasakyan.
BMW na
BMW na plaka. Ay, ano pa. Bahala na kung ano mabili ron. <laughs> Samahan nyo kami na mamili ng kung ano dapat na mabili nun. Mamaya, bibidyo ko kung ano yung nandun na mabibili namin. Ayan o. Puti. Ang gising, maga pa mata ko. Ayan ang outfit ko. Ayan, good morning, good morning. Nandito kami sa tapat ng Lulu. Kaya saan ba tayo galing? Namili kami ng itlog. Itlog ni Lakay. Ayan o. Umiinom kami tubig. Mamahinga kami sa tapat ng Radisson. Ayan, Radisson. Ayun yung Lulu. Namamahinga lang kami at umiinom kami ng tubig. Ayan si Dante, kasama ko. Saka si Lakay, ano. Si Lakay mukhang nalugi. Dumampot ba naman ng Colgate? Akala niya tig pa 5 real lang eh. Nung pala eh, 53 pala <laughs> isa.
Wala ng bigas, oh, wala ng budget.
Ayan bigas eh. Ayan o.
Ang kami.
Ayan ang bigas. Bumili ng bigas si Dante.
Ang palibagis yung dati.
Ilalagay doon sa baggage, sa sea cargo.
Ang kiri ni Dante.
Ayan, bumili kami ng pangulam. Ang binili ko, manok, saka isda.
Ang kiri ng bigas. Pumunta rito.
Ayan ang binili ko. Ayan, namili kami.
Pag uwi mo rin, bumili ka ng tatlong albay.
Kaitlog.
Lagay ko sa paunan.
Ayan.
Hindi na masisira yun.
Ayan.
Oo, yung albay.
Ano? Bibili ng Albaik?
Oh, pasalubong mo.
Ah, ano yung Albaik?
Pasalubong mo di sa anak mo.
Ayos ka, daming manok sa bahay.
Hindi, ang ibig sabihin lang, ito yung pinaka-Jollibee dun sa Saudi.
Ah. Nandito kami ngayon sa tubig. Namamahinga kami kasi mainit eh. Ano oras na ba? Meron na ba alas 10?
Tapos na.
Mag alas 11 na raw. Pumunta kami sa Harads. Wala pala, sarado pala ang Harads. Ayan. Ayan, okay na. Straight na tayo. Lakad na tayo. Go, go. Yup. Ayan. Ayan sila kayo. Naglalakad. Kasama ang kanyang itlog. Si Dante, kasama yung kanyang bigas. Ayan, naglalakad kami sa anong tarik to? Tarik Medina. Medina Road. Mamaya na uli.
Yung paligid namin, kainitan kami maglalakad. Bali, 5 minutes o 10 minutes pa kami maglalakad mula doon sa Lulu. Kaya kainitan, katirikan. Time check. Anong na ba ang oras ngayon? Alas 10 o alas 11? Ala ako. Mamaya na ulit. Kainitan ng lakad namin. Ayan. Pupunta sana kami ng Harads. Hindi kami natuloy kami, nandun na kami sa Harads. Kaya lang, pagdating namin sa Harads, sarado na pala yung compound. Pinasarado na pala yung mga hukay-hukay doon. Pinagbawal na yata. Puro security ng kwan doon. Nakita namin mga security. Hindi na kami tumuloy. Umikot tuloy kami pa uwi. Kaya ito, anong nangyari sa amin, napunta kami sa Lulu. Nakapamili na ng di oras ng itlog nila kay. Ayan. Buti may mga puno kami nadadaanan. Medyo malilim dito, ayan o. Yung kahabaan ng sa kalsada na dinadaanan namin. Ayun yung amin yung lugar na yun. Sa malayo pa. Tapos, ayun. Ayun o. Kainitan. Ayun, dinadaanan namin. Ayun, yung building pa namin, accommodation pa namin na yun. Ayun, layo pa. Mga 5 minutes nandun na kami. Ito na dinadaanan namin ngayon, kainitan. Buti madalang pa sasakyan ngayon, kaya nakakatawid pa kami ngayon dito. Bawal naman tumawid kasi. Ayan. Ayan, may gasolinahan dito. Ang linis. Tapos meron pa siyang coffee shop. Ayan o. Petrolax. Initan. Yung dalawa nauna sa akin. Baka madapa ako mamaya na ulit. Ganda ng flowers.
Ayan yung mga dinadaanan namin dito. Bali, ito pinaka-center ng kalsada. Kabilang side, kalsada din. Itong kalsada na to, kalsada din. Kaya nasa center kami nakatira eh. Ito, nasa center yan. Mga hotel, lahat ng dinadaanan namin ito, puro hotel. Kaya tinitiran din namin dating hotel yun. Sa amo namin. Ayan, nadaanan namin isang hotel. Rotana Hotel. Sentro. Sentro pala to. Pero Rotana siya. Ayan o. Ayan, karamihan dito hotel. Malalaking hotel. Ah, Rotana pala siya. Sentro. Ayan o. Ay, humarap ka dito. Humarap nga kayo sandali. Kukunan ko kayo. Kukunan ko kayo. Ayan, ayan, ayan. Okay na. Okay na, okay na. Naka-live eh. Ito mansanitas. Yung puno na ito mansanitas. Maliliit ang bunga nito eh. Ayan, tayo duli kami sa kalsada. Ay, isang kanto eh, no? Ito, hotel ulit. Ayun yung isang building na sa gabi, maraming ilaw. Iba-ibang kulay ng ilaw. Yung hotel na yan, sa taas, restaurant sa gabi. Kaya maliwanag siya. Marami siyang ilaw sa gabi. Ay, malapit na kami. Mga 2 minutes na lang, nasa building na kami. Sa accommodation. Ayun yung accommodation namin. Ayan, ayan. Tatanaw nyo yan. Ayan yun. So, mainit talaga. Lapit na kami. Mga 1 minute. Yan ang accommodation namin. Ayun na. Tatanaw na yung building. Tapos, ayan o. Anino namin. Ayan. Nandito na kami sa may main door. Layo din. Halos sa 15 o 20 minutes namin nilalakad dito. Mula sa accommodation hanggang sa Lulu Hyper.
Ayun, sa wakas, nakarating din. Nakarating din sa wakas. Yun. Yan. Walang kaibuan ah. Pagod ah. Parang rin tayo umikot sa Haifa Mall. Yan. Sakay na kami ng elevator. Okay, ayan na. Binuksan na. Non-stop tong video na to. Dire-diretso, walang edit. Open the door. Ayun. O yun, automatic. Okay. Dito na. Andito na kami sa flat nila. May akit ako sa taas. Kunin ko lang yung saging. Off ko muna. Ayan, lalabas na ako. Pupunta na ako sa... Ayun, buksan. Yes. Ayan, ito, akit ako ng hagdan. 5 floor kasi sila, ako naman 7 floor. Ayan, hindi na ako dumaan ng elevator. Lapit lang naman eh. Ayan. Okay na, nandito na ako sa 7 floor. Ayun. Buksan natin. Init. Ito yung room ko. Ay, nakarating din sa room ko. Ayan. Medyo nandito na ako sa room. Init.
Namili ako ng mga sangkap ng pagkain sa kaulam. Yeah. Init. Mainit. Wala ka na sangkap eh. Hindi lumiliit eh. So, lalagay ko yung mga isda. Eh, yung pala, yung manok sa loob ng ref. Pinarep ko. Yan. Yung isda, ayan o. Ay, ano tawag ito? Manok, binili ko. Tapos isda. Ito, linisin ko pa to. Binili ko isda, alumahan nga pala. Madilim. Dito natin lagay yan. Yan, oh. Alumahan, bumili ako ng 1.5 kilo. Bali, nagkakahalaga siya ng 7 riyal, oh. 7 riyal lang to. Mura lang. Tapos, bumili ako ng tsaa. Tapos, biryani. Yan, gagamitin ko ito pagdating ng nasa Pilipinas na ako. Tapos, bumili ako nyog. Baka sakaling gumawa ko ng palitaw. Tapos, native na luya. Ayan, binili ko. Bumili ako native na luya kasi maganda ito sa malasang malasa to kaysa sa mga imported. Ito, bumili ako ng coriander. Panghalo sa mga sangkap. Isa sa mga nagpapasarap ng pagkain to. So, hanggang dito na lang muna. Oh, ito ako. Pawisan. Hanggang dito na lang muna. Mamaya na ulit. Maglilinis ako ng isda. Bye-bye. God bless po sa inyo lahat.